Guys, basang-basa na kami. <laughs> Ganito kami ka-supportive sa mga taga-barangay sa amin.
Ako hindi tulad ng iba, baby, dito love story. I'm sorry. So
Dahil di kami natuloy manood, magpapares na lang kami. Nagsimula na nga ang M T K Interbarangay Commercial League at dahil kasali nga ang mga kaibigan at mga kabarangay namin, kaya gusto namin magtotropa na makita at maramdaman nila ang suporta namin sa kanila. Sa unang game, hindi man sila pinalad manalo pero nakita naman namin ang pagsusumikap at kung gaano sila kaporsigido na manalo. Kaya kami patuloy pa rin nasusuporta kahit anuman ang mangyari sa kanilang mga susunod na laban. Kaso sa kanilang pangalawang laban na dapat kami ay manonood para muling sumuporta ay ito ang mga nangyari. Buti, di pa nakakalayo. Hindi pa nga kami nakakalayo pero inabutan naman kami ng ulan kaya naisipan namin na magpatila muna dito sa miltihan sa kanto. Ate, thank you sa pagpapatuloy. <laughs> Umulan na naman. At nung naramdaman nga namin na medyo mahina na nga yung ambon kaya dumiretso na ulit kami, kaso bigla na namang bumuhos ang malakas na ulan. Ganito po ka-supportive mga taga Santa Barbara kahit umuulan.
Oh no!
Pupuntahan po namin yan para lang mapanood at suportahan yan. Sakto, nandito pala kami sa J R Bakery, oh. <laughs> Guys, basang-basa na kami. <laughs> Ganito kami ka-supportive sa mga taga-barangay sa amin. Ayan na. <laughs>
So, tangina, S K nyo, basang-basa na si S K Jonel. Pare, si S K Jonel, basang-basa na masasabi mo.
Shout out! Putang ina! Napakalas na ulan.
S K, pare, basang-basa. Yung malaki na, no? Tangina ngayon.
Ha?
Import, eh, no?
Import, ito pa, oh.
S K Jonel.
Kaya di mo sisimulan yung laban. At sa halip na tumila nga ang ulan ay lalo pa siyang lumalakas at sinasabayan pa ng mga malalakas na kulog at kidlat.
Baby, hindi ubra.
Masayang-masaya ka ba't naulan tayo, ah?
Kahit tumuwa ka, pasyensya kung ganito. Ako hindi tulad ng iba. Baby, dito love story. I'm sorry. So,
At dahil makukulit nga ang mga tropa natin kaya sa halip na mabad trip kami ay idinaan na lang nila sa kanta para maging masaya. Nung mga oras naman na to ay sising-sisi na ako sa sarili ko. E paano naman kasi mga tropa, no? Sa halip na meron akong dalang payong, eh iniwan ko pa dahil bitbitin nga lang naman kasi kako siya. Hindi ko naman inaasahan na lalakas ng ganito ang ulan. Kaya ang ending, eto kami para kaming mga basang sisiw, Diyos ko. Eto po yung isa na yan, aya ng aya sa akin <laughs> kanina. Kaya pala nag-aaya, mauulan lang kami. <laughs> Dahil di kami natuloy manood, magpapares na lang kami. Ano? Yeah. At dahil medyo delikado na nga sa daanan kung tutuloy pa kami dahil sa basang daan at malalakas na kulog at kidlat, minabuti namin na kumain na lang ng pares. So guys, ayan, no, kitang-kita nyo, niluluto ni ate yung... Ate, ano niluluto mo, ate? Hindi po. <laughs> So, eto binili natin, Pares Puso. Pares Puso to, no? Oo. Pares Puso with rice. Ayan, sixty pesos with soft drinks. Siyempre guys, titimplahan natin to, siyempre para mas masarap. Ayan. Lagay naman tayo ng bawang. Lagyan din natin tong kanin. Lagyan din natin ito. Maanghang. Then halu-haluin. Manonood po kasi dapat kami ng ano, Liga Interbarangay.
Oh.
Laban kasi Santa Barbara.
Oh. Eh, biglang ulan.
Opo, nabot na kami ng ulan. Lakas ni Coach. <laughs> Lakas kumain ng coach niyo, oh. <laughs> Hingi ko ng sabaw, dinagdagan ako, binigyan ako ng taba. Ayan. Ayoko na.
Honey guys.
Guys, nanghingi pa sila ng honey, oh.
Oh no!
Para saan ba yung honey?
Free. Freebies.
Hindi ba para sa ano yan? Ba't kayo magalit?
Pampatanggal umay.
Hmm. Ano, lasa?
Lasang koko lang.
Lasa ka lang?
Koko lang.
Alin yun?
Yung candy.
Ah.
Yummy!
Sarap. Thank you, Lord. Busog na po ako. Bayadan time.
Ay, shout out.
Oh no!
Nabusog ako. Sarap ng kain ko. Three rice.
Kumain na kayo dito. May libre oh. Ano, sarap.
Ate, thank you. Busog ka ba? Ano in order mo?
Siomai rice.
Magkano yan?
thirty-five.
Nabusog ka naman?
Oo, oh, naka three rice pa nga ako eh.
Ano?
Naka three rice.
Three rice!
Tama, nakalimutan ko.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Naka two rice lang ako.
Ano yung order mo?
Ah, uh, siomai rice with ten rice.
Ten rice!
Ay, ano lang pala. One rice.
One rice. Ikaw, Kenneth?
Naka two rice.
Ano yung order mo?
Pares puso.
Parehas tayo, no? Eto, ikaw Anden.
No rice.
Two rice. Ano yung in-order mo?
Pares.
Pares lang, no? Pares with rice lang.
With rice, soft, soft drink.
Beef pare.
With soft drinks yan lang. Busog na kami. Baka lang naman may magtanong kung saan kami kumain. Dito lang yan sa...
Dito lang po sa kanto. Bago magkanto, Diat, ang pangalan ay Diata Pares.
Fountain Pares. Fountain Pares po. Di ka sure.
Di ka sure. Di ka...
Tapat po ng tindahan ng putok dito po.
Ah, sa tabi.
So ayun guys, dito nga lang pala yan sa kanto dito sa Santa Barbara. Kapag gusto nyo kumain, hanapin nyo na lang yung pwesto nila na yan.